Hello everyone! Shout out po sa inyong lahat. Ayan, so it's five o'clock in the afternoon here sa Romania. Kararating ko lang guys, marami tayong tinagpo ngayong araw. Marami nagmi-message kung pwede magkita. So walang problema. Pinupuntahan ko kung saan sila. So ayan. So kaninang umaga, paggising ko, meron akong natanggap na message ng isa nating kababayan. So, uh, <clears throat> nireplyan ko si kabayan kasi ang tanong niya ay napaka-importante. Tapos, sa few minutes ng aming conversation, ah, uh, parang nasense ko na may something. Kaya tinanong ko si kabayan, sabi ko, huwag kang mag-alala kasi may secrecy tayo, hindi ko sasabihin ang iyong pangalan, or hindi kita i-mention kahit saan man. Ang gusto ko lang, sabi ko, ay magpakatotoo ka. Ngayon, sabi ko, sis, sa ating pag-uusap, sabi ko, parang napapansin ko na illegal ka kung saan, kung nasaan ka ngayon. Sabi ko, kung saang bansa ka ngayon ay isa kang illegal. Tama ba? Sabi ko, uh, gusto ko lang magpakatotoo tayo uh, kasi para alam natin kung tayo ay makakatulong or hindi. So sabi ni kabayan, yes po, ako ay isang illegal dito sa bansa kung saan ako naroroon ngayon. Ngayon, sabi ko rin sa kanya, sis, mamaya sabi ko, magbibideo ako, pwede ko bang i-share itong uh, ganitong sitwasyon para sabi ko, marami ang makarelate kasi for sure, marami ang may mga ganitong sitwasyon. So, sabi niya, walang problema. Basta, pangako sabi ko na hindi talaga kita i-mention, pati yung bansa kung nasaan, nasaan, kung saan naroon ka. Ayan, so, uh, nanghingi po tayo ng permiso. So, shout out sis, for sure, mapapanood mo ito kasi lagi ka nanonood sa aking videos. So, para sa mga bago dito sa aking channel, my name is Liza. I'm from Philippines. I'm currently working and living in Romania. Isa pa akong resident dito. Mayroon pa akong sariling agency. At mayroon din po akong mga partner. Rest assured po, legit tayo. Kung kailangan ko ng backup, uh, mayroon po akong mga partner dito. So, legit po tayo. So, nata- nakakatuwa guys, yung mga nag, may mga nagmi-message, sabi nila, ma'am, pwede ka bang makita? Kasi sabi nila, gusto namin makita kung ikaw ba talaga to. Tapos, pag nagbi-video call na kami, tuwang-tuwa sila kasi ikaw nga talaga, sabi nila. <laughs> Ayan. So, sis, ang sagot sa tanong mo, kung pwede ka pumunta dito sa Romania na ikaw ay isang illegal dyan sa bansa kung nasaan ka, ay no. Hinding hindi ka makakapunta dito sa Romania kung ikaw ay isang illegal. Lalo't lalo na ay ikaw ay nasa Asian country. Okay? Hindi po kayo or hindi ka makakapunta dito sa Romania. Kahit sa Arab country, kahit, kahit saan. Hindi tayo makakapunta dito sa Romania kung illegal tayo, kung saang bansa tayo naroroon. Kasi bakit? I-common sense nyo na lamang po iyan. Ang pagpunta, ang pagpunta dito sa Romania ay kailangan ng visa. So, paano tayo makakapag-appearance sa Romanian Embassy pag tayo ay illegal? So, sis, I am so sorry, hindi ka po makakapunta sa Romania. Ang the best, the best advice sa'yo, sis, umuwi ka ng Pilipinas. Okay? Sa Pilipinas, back to zero ka. Walang problema dyan. Mag-apply ka doon, i-message mo ako papunta dito sa Romania. Kasi bakit? Kailangan mong maging legal na umalis. Kailangan mong maging legal na papasok sa bansang Romania. Kasi if not, hindi ka po makakapunta dito. Yan po ang real talk. Yan po ang totoo. Kasi kailangan natin ng visa. Kahit tourist tayo, kahit student tayo, kahit working tayo, kailangan natin ng visa pagpunta dito sa Romania. Kahit nga po sa Schengen country, dahil, dahil tayo ay mga foreigner, makikita pa rin nila tayo sa airport, okay? So, inuulit ko, sa may mga ganitong sitwasyon, imposible po at hindi-hindi po kayo makaka-enter ng Romania or makakapasok ng Romania kung kayo po ay isang illegal sa bansa kung saan kayo naroroon. Sana po makatulong. Mag-iingat po lahat. Bye!